Walang kapakapatid, walang kamakamag-anak pagdating daw sa pera. Yon. Sumbong ng nakababatang kapatid, si ate daw kasi grabe kung maningil ng paupa sa kwarto. Kahit pa kaanak, hindi pinalalagpas. Hindi rin naman daw niya solong pag-aari ang pinapaupahan. Kaya ang ending, ang magkapatid, nagkasamaan na ng loob. Ngayon, sigaw nila, "Sis ko po!"
Isang kwarto ang pinag-aawayan ng magkapatid na sina Beng at Lai. Kasi daw itong si Lai, pinapaupahan ng kwarto sa anak ni Beng.
Itong kwarto na to, tatlong taon ko na pinauupahan sa anak ni Beng na panganay kasi nag-umpisa na siyang bumuo ng sarili niyang pamilya.
Itong kwarto na po to na minana ng Mama Beng ko kay Lola. Pati na rin po itong kwarto na to na pilit pinapaupahan ni Mama Lai kay Kuya kahit hindi naman dapat.
Yung kinikita ko sa kwarto na to, ginagamit ko sa akin pang araw-araw na gastusin.
Si Mama Lai laging namimilit maningil po dito sa kwarto. Sa totoo nga lang po, dapat di na kami nagbibigay dito dahil
Malay, may pwesto ka na sa baba, bakit pati ito papaupahan mo pa?
Magkadugo at nasa ilalim ng iisang bubungan, pero ang magkapatid na ito parang laging nasa sabungan. Beng at Lai, harapan na. Magkapatid, kayo, sino mas nakatatanda?
Opo.
Ilan kayo magkakapatid lahat?
Siyam po yung kaso lang po, namatay na po yung iba. Kaya nat- natira na lang po sa bahay namin, tatlo na lang po kami.
Ah, tatlo na lang kayo.
Opo.
Okay. Kanino yung bahay?
Sa nanay ko po.
Sa nanay, pero walang titulo.
Wala po.
Oo, rights, rights lang siya. Okay. So, okay, para lang alam ulit ng ating mga tagapanood, uh, Attorney Rob, pag rights lang, ganun pa rin, yung lahat ng mga anak ang makikinabang.
Opo, sapagkat kung hindi naman sa kanila yung lupa, ngunit sila yung nagpatayo noong bahay, mananatili po yung karapatan ng mga anak pag namatay ng mga magulang doon sa ipinatayong bahay na iyon.
Equal.
Equal po iyon.
Equal. Kailangan talaga, ilang metro kwadrado lang yon, uh, Beng?
Ano po, kasi po, simula nung nag-asawa po ako, sa second floor po ako nilagay ng nanay ko.
Oh.
Yung pong second floor na yon, may dalawang kwarto. Yung pong isang kwarto sa kuya ko. Ngayon, wala na po yung kuya ko. Ang ginawa ko po ngayon, yung, asa, yung anak ng anak ko, nag-asawa na po, babae. Di pinagawa niya po yung kwarto na yon. Ngayon, umalis po yung babae, ang pumalit naman po yung anak kong lalaki. Yun nga po yung inaano niya ng upa. Eh ngayon, nagagalit na, yung pong anak ko po, panganay.
Sinong lalaki yon kamag-anak nyo? Ah, anak mo.
Ang inaano ko po kasi sa kanya, kapag hindi ho nakakabayad yung panganay ko, grabe po siya magsalita.
Okay.
Kapag di raw nagbabayad, paalisin na. Ang tanong ko sa kanya, ano ba ba kami?